Hello, Aries! Mid-July 2024, mid-month of July. Ano pa nga bang maaring parating? Anong ganap? Anong ilang mensaheng gabay ang kailangan mong marinig? We'll be straightforward sa ating reading para sa mga Aries. Ano pang kailangan marinig ng mga taong ito sa natitirang araw or linggo ng buwan ng Hulyo? Message. Aries. Para sa mga taong ito na nakikinig, anong parating pa ngayong July 2024? Aries. Okay, i-cut natin into 3 dahil walang bumabagsak. Kunin natin. Sige, tingnan natin kung, uy, add pa tayo. Okay. Aries, you will be ready. Ready to move forward, to move on. Ang puso, ayan, Three of Swords. This one is in reverse na. Pakita natin sa live. Ayan, meron akong naalala. Tayo po ay live na live. Kanina nakausap ko, pero okay. May new beginnings. May new beginnings na sumasang-ayon ang ingay. New opportunity or eto, ang inyong mga puso ay handa na or kailangan marinig na patuloy kayong maging handa sa ilang bago sa inyong buhay. Ito ay isang proseso, lalo pa kung andito kayo, for some of you, tayo ay general message na dumadaan ngayon, Aries, sa ilang pain, painful commitments or relationship na hindi madali. Okay? Pero para bang meron ditong paghilom kasi ng ilang sugat. Ito additional lang for some of you na dumaan sa third party or third wheel situation. May pag-move forward dito, okay? Makakausad kayo with Ten of Pentacles. Isang indikasyon na may pag-glow up, may pag-grow, patuloy na growth pagdating sa inyong relationship. May kayamanan dito. I mean, hindi man ito may patungkol sa pera, pero andito, dito sasagana ang inyong mga puso. Okay? Kumbaga, ready, magiging whole ulit ang inyong mga heart. Kita niyo yung puso dito, may ilang naging sugat, sugat. Especially kung mag-apply talaga. Mentally, emotionally, meron kayong ilang pinagdaanan na hindi ganun katatag at naiwanan kayo ng sakit. Okay, hindi pagkaklaro. This time, i-claim natin to for you na merong magandang possibility Pagdating sa inyong buhay, pag-ibig, at karera. Dito tayo, pagdating sa inyong buhay career. The 10. Ten of Pentacles, as I've mentioned, merong bunga. Okay? Meron at merong bunga. Lalo pa kung alam niyo naman sa inyong mga sarili na patuloy lang din kayong nagsikap, nagpagod, nag-iwan ng efforts, ng pagmamahal, physically, mentally, emotionally. Why not? Bonus ba ito? Or merong parating na good news when it comes to your money sector. This is something na magmumula po sa inyong patuloy na pinaghihirapan. Okay? Pero, kung hindi yun mag-apply for some of you, then parang umangat dito yung public image nyo. Yung kayo, bilang kayo, bilang isang individual sa trabaho. Para bang may pag-angat, napupuna kayo, may pag-angat ng posisyon, or kahit sa simpleng recognition, ma-appreciate yung inyong ginagawa. So, additional na lang yung, kumbaga, bonus na lang kung meron talagang something. Pero with Ten of Pentacles, guys, this is a great sign na merong parating pagdating sa usaping money. So, i-claim na natin yan ngayon pa lang. Okay? I-add ko to kasi ito yung puso andito. Right now, nag-highlight bilang si Venus is currently in your fifth house of love life. True love, actually. So, kumikinang ang puso mo, hindi mo pa man yan ma-realize, reversal tayo. So, maaaring ikaw ang nakakaramdam or ang person na ito may pag-spark sa inyong pag-ibig. Okay? Kaya nga naiiwanan ko dito, ready na. Hindi nyo pa man, ano, kumbaga minsan, hindi tayo handa eh. Pero ang mga bagay-bagay pala ay handa na. Or baliktad din for some of you. Pakiramdam natin handa na tayo pero hindi pa pala. Pwedeng ganon, di ba? Pero be ready. Maaring ito ay something na unexpected pagdating sa love life. Or ina-expect na rin naman ng ilan. Maaring merong sorpresa or something kayong matanggap mula sa kapareha if in a relationship. Good news. Good luck when it comes to your career and love life. Meron at merong parating sa inyo. Out of the blue, baka gulatin kayo ng mundo. Handa na ba kayo? Be ready sa ilang positive possibilities sa ilang natitirang araw o linggo pa na ito ng buwan ng Hulyo 2024, Aries.